Panalangin para sa banal na pagpapanumbalik ng Diyos. Heavenly Father, Ikaw ang Diyos ng pagpapanumbalik, ang kumukuha ng nasira at muling buuin, ang humihinga ng buhay sa mga tuyong buto at naglalabas ng kagandahan mula sa abo. Ang iyong salita sa Jeremiah 30 verse 17 ay nagsasalita ng napakalinaw tungkol sa iyong pangako. "Ngunit ibabalik kita sa kalusugan at pagagalingin ang iyong mga sugat." Lord, kailangan ko ang pangakong iyon upang mabuhay sa aking buhay. Hinihiling ko ang iyong pagpapagaling sa bawat bahagi ng aking buhay na nararamdamang sira o hindi kumpleto. Ibalik ang aking pisikal na kalusugan, ang aking emosyonal na kagalingan, at ang aking espiritual na sigla. I-renew mo ang aking isip at espiritu upang makalakad ako sa kabuuan ng buhay na iyong plinano para sa akin. Ama, nakikita mo ang mga sugat na dinadala ko. Ang ilan ay nakikita, ngunit ang iba ay nakatago ng malalim sa loob ko, na kahit ako ay nahihirapang maunawaan ang mga ito. Hinihiling ko ang iyong malambot at mahabagin na kamay na hawakan ang bawat isa sa mga sugat na iyon. Pagalingin mo ako mula sa sakit ng aking nakaraan, mula sa mga pagkabigo, at mula sa mga sakit wala man lang akong masabi kung saan nawalan ako ng pag-asa. Punuin mo ako ng sariwa at hindi matitinag na pagtitiwala sa iyo. Kapag pakiramdam ko ay mahina ako para magpatuloy, palakasin mo ako sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Yakapin mo ako at ipaalala sa akin na ang iyong biyaya ay sapat para sa akin at ang iyong lakas ay ginawang perpekto sa aking kahinaan. Tulungan mo ako, Lord, na manindigan sa iyong mga pangako. Alam kong lagi kang kasama, gumagabay at umaalalay sa akin. I-renew ang aking pagod na espiritu, Lord.
Minsan, napakabigat ng buhay at pakiramdam ko wala na akong lakas para magpatuloy. Sa mga sandaling iyon, ipaalala sa akin ng iyong salita sa Isaiah 40 verse 31, "Ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas, papailang lang sila sa mga pakpak na parang mga agila. Tatakbo sila at hindi mapapagod, lalakad sila at hindi mahihimatay." Maging totoo ito sa buhay ko. Turuan mo akong maghintay sa iyo ng pasensya at tiwala. Tulungan mo akong malampasan ang mga hamon na kinakaharap ko at sumulong ng may kumpiyansa. Batid na ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang ng paraan. Hayaan ang aking buhay na ipakita ang iyong lakas at kaluwalhatian habang ako ay natututong umasa ng lubusan sa iyo. Ama, linisin mo ang aking puso at baguhin ang aking kaluluwa. Hinihiling ko na hugasan mo ang bawat kasalanan, bawat takot at bawat pagdududa na sumusubok na ihiwalay ako sa iyong pag-ibig. Takpan mo ako ng mahalagang dugo ni Hesukristo at punuin mo ako ng iyong kapayapaan at kagalakan. Tulungan mo akong tumakas sa mga kaguluhan at mga tukso ng mundong ito at lumakad ng buong tapang sa iyong katotohanan. Ipinapahayag ko ng may pananampalataya na sa pamamagitan ng mga latay ni Hesukristo, ako ay gumaling hindi lamang sa aking katawan, kundi sa aking puso, isipan, at espiritu pati na rin. Lord, mas alam mo ang aking mga pangangailangan kaysa sa akin, kasama ang mga bahagi ng aking buhay kung saan kailangan ko ng pananalapi na pagpapanumbalik. Nagtitiwala ako sa iyo bilang Diyos ng kasaganaan. Ang iyong salita ay nangangako na ibibigay mo ang lahat ng aking mga pangangailangan ayon sa iyong mga kayamanan sa kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo Jesus.
Buksan ang mga pinto ng pagkakataon na walang sino man ang makakapagsasara at pagpalain ang gawa ng aking mga kamay upang aking maranasan ang iyong paglalaan. Ibalik lahat ng nawala o naantala at tulungan akong magtiwala sa iyong perpektong timing at magplano para sa aking buhay. Tinataas ko ang aking pamilya sa iyo, Lord, na nakikita mo ang bawat relasyon, bawat pakikibaka, at bawat sandali ng saya at sakit. Hinihiling ko na magdala ka ng kagalingan kung saan may nasaktan, ibalik ang pag-ibig kung saan nagkaroon ng pagkakahati, at muling itayo ang tiwala kung saan ito ay nasira. Turuan kung paano magmahal at paglingkuran ang aking pamilya ng may kabaitan at pasensya, tulad ng pagmamahal mo sa akin. Palambutin ang aming mga puso, tunawin ang anumang pait o hinanakit, at ilapit kami sa isa't isa. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, hayaan ang aking pamilya na maging salamin ng iyong pagmamahal at isang patotoo sa kung ano ang magagawa mo kapag kami ay lubos na umaasa sa iyo. Para sa aking kasal o para sa anumang malapit na relasyon sa aking buhay, hinihiling ko ang iyong kapayapaan at pagkakaisa na maghari kung saan nagkaroon ng tensyon. Magdala ng pang-unawa kung saan nagkaroon ng galit. Palitan ito ng pagpapatawad. Tulungan mo akong magmahal ng walang pag-iimbot tulad ng pag-ibig ni Kristo. Patatagin ang mga buklod ng mga ugnayang ito upang hindi ito matitinag kahit na sa harap ng mga hamon. Hayaang umunlad ang kagalakan, kabaitan at paggalang at hayaang luwalhatiin ka ng bawat relasyon sa aking buhay. Ama, itinataas ko rin ang aking emosyonal na kalusugan sa iyo. Ilang araw ay puno ng paghihina ng loob.
dalamhati o pagkabalisa na tila imposibleng malampasan. Sa mga sandaling iyon, ipaalala mo sa akin na ikaw ang aking kanlungan at lakas, laging tumutulong sa oras ng kagipitan. Palitan ang aking kawalan ng pag-asa ng isang damit ng papuri. Punuin ang aking puso ng kagalakan na nagmumula sa pagkakilala sa iyo. Isang kagalakan na hindi nakasalalay sa mga pangyayari, ngunit nakaugat sa iyong hindi nagbabagong pag-ibig at katapatan. Ang iyong salita sa Joel 2 verse 25 ay nangangako na iyong ibabalik ang mga taon kinain ng mga balang, gaya ng pagpapanumbalik mo kay Job at binasbasan mo siya ng doble para sa kanyang problema. Naniniwala akong ibabalik mo kung ano ang nawala sa akin sa mga paraan higit sa anumang naiisip ko. Tulungan mo akong maging matyaga habang hinihintay ko ang iyong oras. Alam kong tapat ka at ang iyong mga plano para sa akin ay mabuti. I-renew mo ang aking isipan, Lord, upang ako ay makapag-isip at makakilos ayon sa pag-iisip ni Kristo. Tulungan mo akong tanggihan ang mga pattern ng mundong ito at mabago sa pamamagitan ng pagpapanibago ng aking mga pag-iisip sa pamamagitan ng iyong Espiritu. Gabayan mo ako sa bawat bahagi ng aking buhay, sa aking mga relasyon, sa aking kalusugan, sa aking pananalapi, at sa aking espiritual na paglalakad. At hayaan ang iyong kapangyarihan na magdala ng pagbabago at paglago sa bawat sulok ng aking buhay. Salamat, Ama, sa pagiging Diyos na nagpapanumbalik. Binabawi mo ang bawat biyayang sinubukan ng kaaway na nakawin at nagpadala ka ng tagumpay at kagalingan sa tamang panahon. Salamat sa iyo ng maaga para sa pagpapanumbalik dinadala mo sa aking buhay. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.